Una sa ating mga balita ngayong tanghali, isinailalim na sa state of emergency ang bayan ng Calaca sa Batangas dahil sa naganap na sunog sa isang L P G depot sa lugar. Narito ang report ni Sherwin Culubong.
Nasa isang daan at labinlimang pamilya o mahigit walong daang individual sa dalawang barangay sa Calaca, Batangas ang inilikas ng lokal na pamahalaan bunsod ng nangyaring pagsabog at sunog sa isang liquefied petroleum gas o L P G depot sa loob ng Phoenix Petrochemical Park noong Sabado ng hapon. Mahigpit na binabantayan ng lokal na pamahalaan ang mga evacuees upang matiyak na hindi tatakas ang mga ito pabalik sa kanilang mga tahanan dahil delikado pa rin sa lugar sanhi ng tuloy-tuloy pa rin ang sunog. Pansamantalang nanunuluyan ang mga evacuee sa Calaca Central School, Dacanlao at Puting Bato Central School.
But mind you, I would like to um, to state that uh, the only reason why they are in our evacuation centers is because of fear.
Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, nagsimula ang apoy dahil sa tumagas na L P G sa isa sa apat na tangke nito sa dipo. Nakarinig muna ng malakas na pagsabog sa lugar bago ang pagsiklab ng apoy. Dalawang bumbero ang nasugatan sa sunog na umakyat sa pinakamataas na alarma. Sa laki ng pinsala, nasa state of emergency na ang bayan ng Calaca upang matugunan ang pangangailangan ng mga apektadong residente. Sa taya ng B F P, mamayang gabi pa posibleng ideklarang fire out ang sunog pag naubos na ang laman ng mga L P G tank. Sa ngayon, patuloy na binobomba ng tubig ng mga bumbero ang apoy sa mga tangke upang di na ulit ito lumaki pa.
We are here to make sure that we're able to provide the logistical support. The whole of government po nagtutulong-tulong dito to include the private sector helping us in trying to contain uh, the fire, no?
Kasama ang Batangas News Team, Sherwin Culubong, U N T V News Worldwide.